Ano, time na magpi-PT ako dyan kasi parang kutob ko buntis ako. Ayan. Si Raymark yung nag-ano sa akin, nagpwersa na mag-PT daw. Tapos siya rin yung gumawa. Kaya ayan, nagbigay lang ako sa kanya ng urine, tapos siya na yung nag-test. Nagpaturo lang siya kung paano. Tapos ayan na nga, iniintay niya yung resulta.
Lagay mo doon.
Ayos ka ah.
Wala. Babali. Hi guys.
Hello po and good morning and welcome back to Ate Shenna's TV Vlog. Ayan, kagigising lang namin at kani-kanina po ay nag-cellphone muna ako kasi kagabi nakapag-upload po ako ng video sa aking YouTube channel kasi nakapaload ako kahapon. Tapos kanina, habang nagse-cellphone ako kasi hindi pa ako bumabangon, nagbasa ako ng comment about dun sa in-upload ko na may bago nang gagamit ng newborn na damit ni Baby Chris. Alam niyo po ba, iba't ibang comment ang mga nabasa ko dun. Yung iba advice naman, tama, may mga point naman po yung sinasabi nila. Tapos yung iba naman, grabe naman yung mga comment, yung mga pambabash. Tapos yung iba, grabe magbitaw ng ano, ng salita. Ayan. Yung iba po na binabasa ko, advisable naman po yung mga binibigay nila. May point naman po sila. Tama naman yung mga sinasabi nila. Meron pa nga doon nagsabi na, "Ate Shenna, ano, pagkatapos niyan, mag-family planning ka na kasi dalawa na yung, ano, yung magiging anak mo kasi mahirap ang buhay." Totoo naman po yun. Sobrang hirap ng buhay ngayon. Nagbabasa ako ng mga comment ng ano, about dun sa in-upload ko 5 days ago. Yung pinamagatan kong ano, newborn na damit ni Chris, sino ang bagong gagamit? Ayun, ang dami nang nag-comment dun. Iba't ibang ano, meron pang nag-comment dun na, "Ang landi mo kasi." <laughs> Napagsabihan pa po tayong malandi. Tignan niyo po, iba-iba yung mga <laughs> reaction dito. Meron nag-comment na ano, "Diyos ko, nasundan agad, kaliit pa ng anak mo, pigil-pigil din pag may time." Iba't iba po yung mga ano, mga komento na nag-comment dun sa ano natin, upload natin. Meron pa dun na, "Naku, tama na ang isa, hirap ng buhay." Pangit naman po kapag isa lang yung anak mo kasi syempre, mahirap po kapag walang kapatid ang isang bata. Tapos meron pa dun ng nag-comment na yan ang kadalasan hirap sa atin sa Pinas. Wala na nga magandang buhay or kinikita, dagdag pa ng anak. Hindi nag-iisip. Yun. Yun po yung ibang comment ng ibang tao. Siyempre, iba-iba naman po tayo ng ano, ng reaksyon, ng pananaw. Sa akin po, oo, mahirap kasi sunudan sila. Si Baby Chris ay mag-iisang taon pa lang next month. Ayan, 11 months na po siya. Tapos, next month, isang taon na po siya. Tapos ito, manganganak na naman ako ulit. Mahirap po talaga. Pero, syempre, nandito na to, kakayanin. In the future naman po, magiging maganda naman po. Kasi sunudan yung anak mo. Tapos sa akin po, para isahang hirap lang po baga. Syempre siguro mga after 3 years, 4 years, 5 years, syempre malaki na sila, sunudan, mas magaan na po. Tsaka tama na po yung dalawa. <laughs> Meron pa doon nag-comment na may asthma siya, hindi natatakot. Syempre natatakot din po ako kasi baka mamaya sa oras ng kapanganakan ko, atakihin ako. Kaya yun po yung pinagdadasal ko na sana ay sa oras ng ano yun? Sa oras na manganak po ako, sana naman ay huwag akong atakihin ng asthma. Pero sa ngayon po, bihira man na po akong hikain. Bihirang-bihira na po. Pag sobrang napapagod na lang. Yun, tsaka na lang ako inaatake. Yun lang yung ano ko, yung pinagpipray ko. Tapos maging healthy yung baby ko. Yung iba galit na galit sa akin kasi nagbuntis na naman daw ako. Parang ano po, parang parehas kami ni ano, nung kapatid ko. Kasi ako April 13, tapos 1999 siya naman, pinanganak siya ay April 28, 2000. Parang sunudan lang din, isang taon lang din yung ano, pagitan. Tapos ngayon, ako naman si Chris Chris, tapos itong magiging anak ko. Isang taon lang din po yung pagitan. Mag-isang taon, ay magdadalawang taon si Chris Chris, isang taon naman siya. Ayan, alam ko po mahirap tong tatahakin ko kasi may baby, tapos may toddler na aalagaan. Tapos, Yung mga damit na newborn ni Chris Chris, yun na yung gagamitin ni baby, yung pangalawang anak ko. Ang bibili na lang po namin ay lampin, tapos yung mga hygiene na gagamitin tulad ng alcohol, bulak, yung mga hiningi sa amin noon dati. Kasi yung lampin, kung natatandaan nyo, nagbili din kami noon. Kaso, nung nasa labor room ako, hiningi siya. Tapos naghingi ng isang set ng baby dress. Yung hiningi na pang baby dress, sinuot yun dun sa anak ko, kay Chris Chris. Tapos yung mga lampin, hindi na binalik sa amin kasi parang pinanlinis na siya sa ano ko, sa may parting ibaba. Tapos hindi na naibalik sa amin. Pero okay lang po yun. Mabili na lang kami siguro mga 6 pieces, 12 pieces na lampin, ganun. Tapos, yung ibang kailangan. Tapos yung ibang gamit ni baby naman na pang newborn, lilinisan ko na lang para bago man po lumabas yung anak ko, magamit niya na. Malinis na. Gagamitin na lang niya. Sa ngayon, hindi ko pa naasikaso pero nakuha ko na po sa bahay yung mga damit kasi doon ko siya nilagay eh nung nanganak ako. Tapos 5 months po siguro si Chris, pinunta ko siya dun sa bahay, dun ko siya nilagay kasi andun yung aparador ko para hindi alikabukan. Tapos nung nakaraang linggo, kinuha namin sa bahay yung mga damit para malinisan ko, malabhan. Yung higaan ni Chris, ipapakita ko po sa inyo yung ano, yung higaan ng baby na sanggol. Kasi kapag yung sanggol lang mismo, yung kapit ko, yung mismo bata lang, hindi ako marunong. <laughs> Natatakot ako hanggang ngayon. Feel ko hindi pa rin ako marunong. Kasi si Chris Chris po, nung baby pa siya, hindi ko siya naaalsa na siya lang. Kailangan na dun siya nakahiga, tapos yun yung aalsahin ko. Komportable ako kasi feeling ko kapag yung bata na yung kapit ko, parang mabibitawan ko, parang mapipilayan yung pakiramdam ko. Kaya meron po siyang unan-unan na maliit. Yung ginamit din ni Chris Chris, yun din po yung gagamitin ko sa anak ko. Tapos meron pa dito nag-comment na hirap na nga buhay, payat-payat pa, tas nag-anak pa ulit. Ay, gising na si Kiss Kiss ko. Gising na po si Kiss. Oh, gising na si Kiss Kiss. Oh, nagkagising na. Tayo na. Oh, ano? <laughs> Nagbibideo nga si mama eh. Oh, ang ingay po kasi ng mga manok. Oh, nagkagising na. Ano, almusal na ikaw? Ha? Ginising ka ng mga manok? Ha? Oh. No? <laughs> Yan, yan. Ah, susunduin pala siya dito mamaya ni tita niya. No, kasi makiki-birthday yan daw sila. Si Tita Madeline niya. Ano? Kasama si Onyok. Makiki-birthday yan kayo? Hmm? Wow. Makikisali man. Makikisali man ikaw kay mama? Hmm? Ayan po, siguro hanggang dito na lang po muna kasi asikasuhin ko muna si Bibing paalmusalin. Ano, maalmusal muna po iyan, ano? Almusal muna si Kish? Ha? Kasi kagigising niya lang. Hindi pa tayo magkakagising kaso sige na ang tilaok ng manok sa labas. Ang ingay. Kaya ayan. Magkagising na. Maalmusal na po si Kish. Maalmusal na po iyan. Ay, nakatawa na, oh. <laughs> Ano, umaga na? Ah, maliwanag na sa labas, oh. Wow. Wow, mamaya pa tayo malabas.